Pag narinig mo ang apelidong Pacquiao, ano agad ang pumapasok sa isip mo? Isang world champion, isang legend. At syempre, ang pride ng buong Pilipinas, Manny Pacman Pacquiao. Pero ngayong taong dalawang libo dalawampu't lima, may bagong Pacquiao na aakyat sa ring. Hindi para sundan lang ang yapak ng kanyang ama, kundi para gumawa ng sarili niyang pangalan sa mundo ng boxing. Mga kababayan, meet Emmanuel Jimuel Pacquiao Junior, ang panganay na anak ni Manny, na ngayon ay officially stepping into the spotlight. Yes, lalaban na siya sa kanyang pro debut fight ngayong Hulyo labing siyam, dalawang libo dalawampu't lima sa Las Vegas, sa undercard mismo ng pagbabalik laban ni Manny kontra Mario Barrios. Ang tanong ng lahat, sino ang makakalaban niya? Sa ngayon, wala pa tayong official na pangalan. Pero ang excitement, solid na solid na. Marami na ang naghihintay, umaasang makikita nila kung may future ba talaga si Jimuel sa pro boxing. Hindi naging madali ang journey ni Jimuel. Hindi porket anak siya ng pambansang kamao ay automatic na big time na agad ang career. He started from the amateur ranks, nag-training, sumali sa mga amateur fights, at dumanas ng hirap sa gym. Ayon sa mga insiders, dedicated daw si Jimuel. Disiplinado, at higit sa lahat, passionate sa boxing. Sabi nga niya, hindi ito tungkol sa pangalan ng tatay niya. This is his fight, his dream. Pero siyempre, hindi mawawala ang pressure. Lahat ng mata, lalo na ng mga boxing analysts at fans, nakatutok sa kanya. Ang daming expectations, ang daming comparisons. Maaabot ba niya ang tagumpay ng kanyang ama? Kaya ba niyang buuin ang sarili niyang legacy sa ibabaw ng lona? Well, isang bagay lang ang sigurado, sa laban niyang ito, magsisimula ang kasagutan. At sa event na ito, makikita natin ang dalawang Pacquiao na sabay na lalaban. Mag-ama sa iisang gabi. Isang simbolo ng pagbabago ng henerasyon. Pero tandaan, si Jimuel ay hindi si Manny, at ang laban niya ay laban ng bagong panahon. Kaya sa Hulyo labing-walo, abangan natin ang unang hakbang ng isang bagong Pacquiao. Hindi lang para ipagpatuloy ang pangalan, kundi para ipakita na katulad ng kanyang ama, dugong mandirigma rin ang dumadaloy sa kanya. This is Jimuel Pacquiao. This is the future. And this is only the beginning. Kung gusto mong updated ka sa laban ni Jimuel at sa iba pang kwento sa mundo ng boxing at M M A, don't forget to like, share, at subscribe, at i-click ang notification bell para hindi ka mahuli. Hanggang sa susunod, ito ang Pacquiao, The Next Generation. Maraming salamat at hanggang sa muli, kaibigan.